Pinoy and even yung team ni ano no, ni Abando, no. Ni Rhenz. Pag nakikita mo, nakakaawa, di ba?
Oo.
Pero nabanggit mo kanina na sa ating kaibigan na sumangalangit nawa si Samboy Lim, no? Ayan.
Oo.
Ang involved doon nung nangyari 1989 yun eh. Ikaw, si Alvin, tsaka si Jolas.
Pare oo, oo pare. Pa-block kami tatlo sabay-sabay.
<laughs> Ikaw yun, pabla kayo sabay, pabla kayo ni Alvin, nasa gitna siya.
Oo.
Ngayon, si una, airborne na si Jolas eh. Hahataw niya sana ngayon.
Oo, oh, oh.
Di ko lang, nilipat yata ni Samboy na gano'n, tinamaan yung ulo.
Oh, oo.
Di ba?
Hindi niya binitawan yung bola.
Doon na out, oo, na out of balance si Samboy. Pare si Samboy, pag nakita mo yung bagsak ni Samboy, kala mo mababali leeg eh. Una ulo eh.
Mm. Oo.
Di ba?
Sana
Pero putok lang.
pare meron tayong kuha nung kay pareng Samboy nung araw 'no, sa video. Bale anyways, papakita natin 'yan pagka nakakuha ang mga kuwan.
Oo. Pag nakita mo yun, ako pag nakita mo yun, yung bagsak ni Samboy, una ulo, eh, grabe yun.
Walang pinagkaiba. Oo.
Eh, para, eh, yun una ulo eh. Talagang akala mo mababali, akala ko bali leeg eh.
Oh. Oo. Eh pare oo.
Di ba? Eh, pag, naku, goodbye yun. Kung bali leeg.
Oh, pare hindi ko lang natin alam, pare kung may ilan ang nabali kay Rhenz, sa likod.
Pero, wala nangyari. Then, yeah, meron din siya. Meron mga, ano sa kanya, meron mga nagkaroon ng strain lang niya, yung mga strain eh, no, sa kanyang spinal. Delikado rin naman yun, no. So, nabanggit ko yung kay Samboy kasi napanood ko yun, research ko yun, eh, no. And Jolas, okay, was given a deliberate foul and a warning.
Mhm.
Deliberate foul, Lastimosa, warning on Lastimosa, yung mga ganon, di ba?
Oh, hmm. Oo, oh.
So, pero career threatening yun, yung nangyari kay Samboy. At siyempre, wala pang social media. Kung may social media na, no, patay si Jolas noon eh.
Naku, oh, ban for life.
<laughs> Eh, samantala, magkaibigan na magkaibigan, pero magkaibigan na magkaibigan yung dalawa, di ba?
<chuckles> Oo. Oo, oo naman, oo.
Alam mo, minsan merong magkaibigan pagdating sa court, talagang physical, wala tayong magagawa, di ba? You're playing for this team, I'm playing for this team naman.
Oo.
Eh, laban tayo, pero after the game. Eh, I believe na si Jolas ba o si Samboy ang best man? I think it was Jolas sa kasal, si Samboy ang best man.
Sa kasal, sa kasal.
Parang ba ganun? Tama? Tama ba?
Mm, oo, correct.
Oh, di ba? So, ganun ang ganun talagang ano nun eh, ang bonding ng dalawang yun eh, no? And during the wake of nung kay Samboy, yung eulogy, si Jolas isa sa mga nagsalita. It showed lang na talagang magkaibigan na magkaibigan dalawa.
Oo.
So pero yung nakita mo, ganun din yung nangyari kay Rhenz, no?
Oo.
Ngayon, Ngayon, yung import, hindi naman sa ako nag-a-attorney sa import. Alam mo tayo, meron tayong mga instinct as a player eh. Mabilis tayo sa kamay na ganyan, nababagsakan ka, nagaganon mo. Okay? Meron akong experience. Okay. Santa Lucia versus San Miguel. Okay?
Oo.
I think we beat San Miguel. Ando pa si Paring Alan. Eh, alam mo naman kung gaano ko kadikit si Paring Alan. Dahil nga deputy niya ako, kinuha niya akong deputy, di ba?
<laughs> Oo.
Okay, pero, okay, there was an instance, loose ball, pare. Nandun siya, hindi ko alam kung siya nag-error. Nakakuha ko yung, ano, hindi siya. Nagka-loose ball, dikit ang, ano pa lang, it was in the second quarter or early third eh. Kaya nakakuha ko yung bola ganyan. Siyempre, tapos na out of balance ako, pero na-dive ko yung bola, nakatayo pa akong ganyan. Pinatid ako ni Alan. Alam niya yun.
Napatid ka, oh.
Pagpatid sa akin ni Alan, na out of balance ako, naitukod ko ngayon yung ano ko, yung kamay ko, pak!
Kamay. Bali.
Putol to.
Oh.
Metacarpal ba? Doon, may mga patawag dyan eh.
Oh.
Bali yan, nakaganyan yan.
Oh. Oh.
Okay? Bali talaga, ala na, goodbye na. Ano yun, 6 weeks yan eh. Or 8 weeks eh.
Hmm.
Hindi na ako nakalaro nun eh. So yun, sinadya ba ni Alan? Instinct eh.
Oo.
<laughs> Hindi mo naman kilala si Alan na gano'n eh.
Oo.
All of a sudden, minsan meron kang mga galaw na bigla mong nagagalaw.
Madumi, oo, madumi maglaro. Oo, oo.
Diba? Hindi, meron kang mga galaw na napapaganon ka na gano'n. Yung import kasi parang although kahit sabihin mo, kawawa naman yung ginawa niya kay Rhenz.
Oo.
Kasi airborne, masyadong mataas yung pinanggalingan.
Oo, magaang pa yung Rhenz, magaang pa, magaang pa.
Di ba? And magaan pa yung Rhenz eh, no? Pag merong matinding injury, kahit kapapasok mo pa lang, na-injured ka kagad, tapos na career mo rin.
Naku, sigurado mag-iingat ka na.
Di ba? Di ba? Minsan nga, sa practice lang, madadali ka na eh.
Oo.
Di ba? So, yun, sana advice ko kay Rhenz. Although, napakasarap panoorin ako pag napapanood ko yung bata yan. Ang saya-saya ko eh.
Oo.
Ang galing eh. Tuwang-tuwa ako eh. No? Kaya lang, may kaakibat na ano eh, na hazard.
Oo. Ah.
Kumbaga yan eh. <laughs> Na parang yung ginagawa niya, ma-attract sa ano eh, sa, alam mo na, sa mga injury, no?
Disgrasya, oo, mga chase down, oo.
Disgrasya. Tsaka alam mo, pare, alam mo kasi bawat team, may mga enforcer yan.
Oo, baka baka inano na, baka inabangan na.
<laughs> Di ba? Oo. Pwede ba or sa mga susunod na laro niya when he recovers.
Oo.
Di ba? O sige, medyo mahina-hina na. Subukan natin kung malakas yung spine niyan.
Oo.
Bigyan mo ng bigyan sa likod dyan pag kumakat.
Oo, tsaka kumusta siya?
Tignan natin.
Baka may mamaya may psychological pare na baka lalong mag-ingat na siya.
Oo. Yes, oo. Tama, tama. Lalo mag-ingat, no? So, yun lang rin.
Oo.
I wish him luck at yung